Magandang umaga sa inyo mga ka-TV. Ito, panibagong vlog at panibagong pagluluto ulit. Dito, nandito ako sa loob ng kusina, kantin. At salamat nga pala sa mga viewers, walang sawang panonood. At kung bago ka pala sa aking munting channel, please subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang notification bell para laging updated sa mga video. At pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito, mag-uumpisa na po ulit ako magluto. Pork adobo with egg. Ayan. So yan, pang sopas yan mga ka-TV. Pang sopas. So, ngayon naman, pang chicken apretada. Yan. Chicken apretada yan mga ka-TV. Ano. So ayun naman, yung piprito ko yung sahog niya, patatas, ayan. So ayan, ang sahog ng apretada. Piprito ko na. Yung apretadang manok. So yun, nahango na mga ka-TV, apretadang manok. Nahango na. Ayan po, mga kinamatisang manok yan. Ano for the day, kinamatisang manok. Ayan, mga ka-TV, kinamatisang manok. Kaya, dadalhin na sa counter. Merienda, mga ka-TV. Pang merienda, ha? Yan, so mga ka-TV, merienda. So ayun mga ka-TV, tapos na ako magluto. Pauwi na ako. Yan. Maraming maraming salamat sa mga viewers. Walang sawang panonood. Tapos ko lang magluto at ako'y mag-aayos pa ng aking jeep. Gawa ng problema ay gulong. Kailangan mapalitan ng gulong sa unahan, dalawa. Ito. Maraming salamat sa inyo mga ka-TV. Bye-bye.